Assistant Minority Leader ng Gabriela Party List, Congresswoman Arlene Brosas. Kong, good morning po.
Hello, good morning. Magandang umaga po sa inyo, D J, Chacha, and uh, Ted. Magandang umaga.
Magandang umaga po. Kong, uh, napanood niyo na po itong uh, pinakabagong video ni V P Sara. Ito pong pangatlo na sinasabi niya nga po na may kinalaman daw po ang grupong Makabayan Bloc doon po sa pagpapatanggal ng confidential funds ni, ng uh, O V P.
Actually, snippets lang ang nakita ko.
Mm-hmm.
<laughs> Mga snippets lang.
Opo.
<laughs> Oo, but anyway, oo.
Sige po. Oo.
Doon, kaugnay doon.
Gusto niyo pong basahin ko po mismo yung sinabi po ni V P Sara?
Mm-hmm.
Oo, ito po ang sabi niya dito, uh, kung babalik tayo noong nakaraang taon, ay nagsal, uh, uh, ang sinasabi po ay bukod po doon, no, no, doon sa, sa pagtanggal ng confidential funds, meron din sinasabi na impeachment.
Oo.
Sabi niya po dito, kung babalik tayo noong nakaraang taon, nagsalita na at nagsabi na pag-uusapan yung impeachment. Pero doon po muna tayo, doon sa issue po nitong budget na di umano'y may, may pakikipag-collaboration or ugnayan daw po kayo sa ilang members ng Congress.
Mm-mm. Mm-mm.
Ano po ang tugon nyo dito?
Alam niyo po, outright, sasabihin ko sa inyo, wala. Kasi during that time nga, kahit last, di ba yung last year, napakahirap talaga nung ginawa namin. <laughs> Para kaming ano nun eh, nung, nung, nung sa, sa deliberation, dinadrum down, di ba? Sobra yung ano, yung ayaw ipalabas yung issue ng confidential fund ng O V P. So talagang ang hirap ng ginagawa namin ng time na yon sa Makabayan. Kaya parang kung, kung sinasabi nila na merong mga pakikipag-usap, et cetera, wala po yun. Walang pakikipag-usap na nangyari. Madedelulo na ang ating Vice President. If that is a timeline na sinasabi niya na gano'n, ngayon, syempre, towards the, ano, nagtatanong ang mga kongresista. Nagta- they were asking, bakit ganito? Anong nangyari? Et cetera. They were curious. Kaya nga ngayon, as of now, na naisip na nila siguro, nakita na nila, oh, sandali, may basehan, ano to, bakit gano'n, 'di ba? So, hindi siya, lalo na nung simula, hindi siya talaga, ano, hindi siya um, pinag-uusapan, wala siyang kahit ano. Kami lang sa Makabayan Bloc ang nag-i-insist na ito ay may problema. So, yun, we were asking, actually both, we were asking the Office of the President and the Office of the Vice President at that time.
Mm-hmm. Malinaw po yun, no, na sinasabi nyo nga na wala namang ganyang usapan na, na ugnayan sa iba pang mga miyembro ng Kongreso. Eh yung sinasabi po ni V P Sara na scripted na daw po itong ginagawang pagdinig. Kumbaga sinasabi niya po, oo, yung sinasabi niya pupunta daw po siya sa plenary sa House, meron na nakahandang PowerPoint presentation, meron na mga nakahandang A V P, meron ng mga nakahandang script na binabasa.
Hindi po, oo.
Ilan po yan sa sinabi ni V P Sara kahapon? Ano po ang tugon niyo dyan?
Hindi ko po alam. I don't know that, no? Kasi ako, meron akong sariling mga <laughs> questions. Parang hindi naman yun scripted, di ba? Parang <laughs> in the first place, parang um, yun pong ano, mga tinanong ay inacquire through research, no?
Mm-hmm, mm-hmm.
Uh, kung sa bahagi ko po ang tatanungin, uh, I don't know sa ibang mga kongresista, but, but uh, on our part sa Makabayan, we do our research, ano, nagre-request po kami, nag, nagpa-sabi na duces tecum po tayo para makita talaga yung audit uh, reports, tapos yung actual programs, tiningnan po natin yung A A R, para masilip po natin kung ano talaga yung nangyari doon sa budget. Both the regular and the confidential na nire-request natin. Which is, um, uh, tingin namin, kailangan talagang malaman ng taong bayan. Kasi nga, walang nakakaalam nito eh. Diba? Hindi naman ito dinidivulge very easily. So parang um, ito ay, uh, bo, pero sa A A R, sa mga regular programs, yun naman ano naman yun. Open naman for public yun. Tapos, hindi pa kasi nilalabas ng, uh, ng C O A. So, kasi nga, 'di ba, binago sang-ayon sa special provision natin sa ano sa sa Kongreso na binago into December yung pag uh, pag-publicize. So nahihirapan kami doon kaya nag-request tayo nung A A R nito. At doon nga natin nakita itong mga lapses na ito, yung nagkakaproblema doon sa ano pala, uh, so ilan yung satellite offices, thirteen. So sa thirteen na yan, may two hundred na mga um, job orders. Uh, anong ginagawa nun? Tapos yung mga, uh, yung mga nabubulok at saka malapit nang mag-expire na mga gatas at saka mga um, marami pa po, pag tiningnan niyo po, maraming madidiscover doon eh, no, na mga problema doon sa pag-i-implement nitong um, ano na to, uh, mga pondo na ito.
Mm-hmm. Mm-hmm. Oo.
Kaya siguro talagang ano, talagang uh, it's about time na <laughs> tingnan natin yung budget na yan. Mm-hmm.
Kung nabanggit niyo yung tungkol dun sa satellite office na pag-usapan yan during the hearing, tama ba? Ito yung unang beses na ang Office of uh, the Vice President nagkaroon ng iba't ibang satellite office sa mga lugar?
Yeah, oo. Kasi um, kaya nga ang sinasabi niya, pinopoliticize siya, 'di ba?
Mm-mm.
Uh, uh, tingin ko, siya ang nagpo-politicize kasi Luzon, Visayas, Mindanao yung ano eh, yung offices eh. And napakalaki nung ano, nung milyon-milyon yung ano, yung renta sa pondo noon. So na First time yan. Kasi I remember si V P Leni, isa lang ang ano niya, ang kanyang office. And she's asking for that rental lang for the whole year. Tapos may mga gamit, et cetera. Kaya nga nung time niya, sinabi namin, uh, anong kulang? Sasakyan. Kasi hindi nga daw siya makakaikot kapag ano. So sinabi namin, taas yung budget niya sa ganito. Yun. So sa kan-, kay, sa, kay ano, kay V P Sara ngayon, for <laughs> two years, this past two years, no? Yan yun. Meron kang ilan yun? thirteen satellite offices na malalaki, tapos may two hundred na mga ano, na mga job orders na gumagawa ng social services. Then when we ask about the social services, ako particular, nung tiningnan ko yung Magnegosyo Taday, eh, ano siya, underutilized siya. six hundred million lang ang na, na six hundred thousand lang ang na ano, na, na utilize. Tapos over sa gaano kalaki yun na hundred something million na, na dapat ay na-utilize, mga ganyan, ano, na ano ginagawa ng mga two hundred na yun, nagtotroll, di ba?
Oo. Mm. Mm. Oo.
Parang ang weird talaga nung ano, nung, nung budget at makeup ng kanyang ano.
Mm. Nabang, nabanggit niyo po yung uh, Magnegosyo Taday na nabanggit din ni Representative Manuel, uh, Raul Manuel noong hearing kung saan zero point zero four percent lang nga daw po ang uh, nagamit doon sa pondo. With all this na mga sinasabi nyo nga po, this is based on research na mga nakita ninyo sa paggasta ng pera ng bayan. At uh, doon sa una, umattend si V P Sara, sa pangalawa, hindi na po nagpakita. Ano na po ang plano ng grupong Makabayan dito po sa um, mga nakikita ninyo, sinasabi ninyo na based on research at factual na mga na, nakalap ninyong impormasyon doon po sa Office of the Vice President?
Well, kami ano, we would insist talaga na humarap siya kasi yung pondo kasi na yan ay uh, proposal niya, no, for uh, proposal ng ahensya niya, hindi lang pala siya, kundi yung buong ahensya niya ay humarap, no, para doon sa proposal nila para sa twenty twenty-five uh, N E P natin. Uh, kasi ang hirap magdesisyon ng hindi mo, 'di ba, hindi naman niya na ipapaliwanag kung ano ang kanyang uh, ginawa sa pondo before. Tapos meron kaming mga issues pa before eh, twenty twenty-two, the hundred twenty-five uh, million um, confidential funds, eleven days lang uh, uh, ginasta, hindi ipinaliwanag.
Mm-hmm. Ginasta.
Tapos yung second, twenty twenty-three, meron pang confidential funds yun eh. Kinuha niya pa yung first tranche, second tranche. So gusto namin malaman din kung ano nangyari doon. Tapos ngayon, eto naman yung proposal niya for twenty twenty-five. So dapat humarap talaga siya.
Mm.
Pero yun nga, kung hindi haharap, eh di ano naman gagawin namin, di ba?
Oo.
Lalo na sa Makabayan, eh minority kami, nasa opposition pa kami, eh di napaka...
Oo.
<laughs> ang, ang kaya lang namin ay i-push siya at sabihin sa kanya, constitutional duty mo yan.
And if you believe in your constitutional duty na sinumpaan mo, edi dapat humarap ka. And public service is a public trust. Dapat alam niya kung anong konsekwensya, kung anong mangyayari after this. Um, siguro, kung sa Makabayan po, uh, nasa, nasa ano pa lang kami, nasa mga pag-uusap pa lang kami at meetings kung paano yung ano. Kasi it's not only her budget na kina-question namin, but the whole budget itself, di ba? So, nandun pa lang kami sa uh, deliberation ng iba't ibang mga uh, budget ng mga ahensya. So, so far, wala pa po kaming mga iba pang uh, moves na ginagawa ngayon kaugnay dyan. But I believe ang Committee on Appropriations ay uh, nag-executive meeting na kaugnay dyan. At baka mag-soon, officially, magbigay sila ng paliwanag kung ano ang uh, nangyari dyan sa O V P budget.
Gusto ko lang pong damputin doon, Ma'am Arlene, yung mga katagang binanggit ninyo sa aking pong next question. Public office is public trust.
Mm-hmm.
So meaning, dito wala kayong sinisino, di ba? Tama, no?
Yes.
Okay. Pangalawa, sa kabuuan kanyo ng budget, na? The whole budget, you scrutinize it. So yun po ang aking pong panggagalingan dito. So, uh, sabi ho ninyo kanina, uh, Madam Chair, na hindi nyo po napanood o nabasa yung transcript nung part three po nito pong interview kay V P Sara. Yung po bang part two nabasa ninyo, napakinggan ninyo?
<laughs> Alam, I'll be honest, Ted, hindi ako masyadong nag-aano ng ano, <laughs> nanonood ng, oo.
Okay. Sige. Okay, sige po. Kasi nga siguro baka uh, naiinis kayo. Ano, tama yun eh. Pag ayaw mo, huwag mong panoorin, di ba? Pero ako po lamang dito, sabi ko nga po kahapon, isaasan, ilalayo ko ang politika na issue dito. Ang akin is, ano ba sinasabi nung tao? Yung pong transcript nito, ito po nilalaman ng kanyang pahayag. Ah. Opo.
Mm-hmm.
Tungkol po ito sa budget ng DepEd sa room constru- classroom construction. Ah, sabi niya rito, ito po kasi meron siyang pruweba dito eh. May papel siya rito, N E P vis-a-vis G A A. Alam niyo ho yun? Okay, pati yung sinasabi din po na listahan na isinubmit ng mga kongresista.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ha, ito, babasahin ko ha.
Yes.
Halimbawa, taong twenty twenty-four, kung makikita nyo, ang approved na budget ng Office of the President para sa classroom construction ay nineteen billion. Noong lumabas na ang House version ng Appropriations Bill ay naging twenty-four billion. So, approved nineteen billion, paglabas sa House, naging twenty-four billion. At doon sa twenty-four billion na iyon, kung hanapin mo sa papel, kinuha nila ang five billion ng repairs ng classrooms at in- inilagay nila doon sa nineteen billion para maging twenty-four billion siya. So, ang naiwan sa repairs sa kawawang mga classroom ay one billion. Kaya makikita nyo sa papel, nandyan yan, naging twenty-four billion. At hindi lang yan. Dahil noong twenty twenty-three ay hindi ako pumayag na hindi masunod yung DepEd na rules sa papaano mag-classroom construction based on need.
Ang ginawa ngayong twenty twenty-four, inattach nila ang listahan na kung saan gagawin ang mga classroom construction worth seventeen billion. At ito nga daw po, binabanggit nga na ang ultimo D P W H hindi alam itong listahan na ito. So ang question is, kung totoo po, Madam Chair, na kayo po ay public office and public trust sa lahat po ng kawani ng gobyerno at ang pambuong budget po ang inyong sinusuri, hindi ba nararapat na suriin nyo ito dahil regardless of politics, mabigat itong asok- akusasyon ni V P Sara na ito pong pondo para sa classroom construction ay mukha pong may hindi tamang pinupuntahan?
Hmm. Um, yes, Ted, oo. Um, totoo yan, no? Public office is a public trust. Talaga naman, ano? Ah, kaya po yung pagbusisi doon sa sa budget nung ah, classroom, sa totoo lang inaangal na namin yan eh. Si Cong Franz lang madalas mag-raise niyan, tsaka si Cong Raul Manuel, kaugnay sa DepEd budget ng ah, classrooms.
Mm-mm. Okay. Mm-mm.
Kulang na kulang talaga ang budget sa classrooms.
<clears throat>
Yan talaga problema ng mga ano, ng mga, even ng mga kongresista, no. Um, I remember sila din ay nagrereklamo doon sa hindi naman nagagawa yung ano, ah, walang bagong building, kulang, kulang mga ganito, et cetera.
Mm-hmm. Mm-mm. Mm-hmm.
Pero sa budget po niya, mas maganda sana kung nandun siya at natanong siya. Kasi kung ang pinag-uusapan natin, particular dun sa classroom, sana nasa, na, natanong yung mga particular issue na yan sa kanya at nakasagot, 'di ba?
Okay. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-mm. Mm-mm.
Kasi gusto nating malinawan eh. So kung meron palang ganun, saan napupunta yon? Anong nangyari doon?
Okay.
Plus, yung mga accusation niya, kasi nag-ano yan eh, nag-bicam yan eh.
Mm-hmm.
Doon pa lang, malalaman mo na at doon pa lang, pwede ka nang umangal. Pwede sa, ta- bago, bago naman, after naman sa amin, diretso sa Senate eh. So ibig sabihin, may imprimatur din ng Senado kung ganun yung nangyari.
Mm-mm. Yes, ma'am.
And the Senate should know that.
Oo nga.
Ganun yung ano, no? Um, yung Senado, alam nila kung ano yung nangyari at kung saan din nilagay yung pera. So dapat doon pa rin, natanong na sa kanya, di ba?
Mm. <clears throat> Mm-hmm. Mm, okay.
Yung, yung issue na yan. Or di kaya, na-divulge na yon. So maganda po sana talaga nandun siya nung ano, nung, ah, kung, kung yan yung issue, oo.
Mm-hmm. Nung, nung hearing ng budget mismo. Opo, opo. So, yung nga po. So, considering na siya hindi nasipot, di ba? Considering po na nagsabi niya na kahit ako zero budget, may bahala na kayo sa akin.
Hmm.
Considering po yung ganong statement po ng V P, ano hong balak niyo? Kayo ba'y maghahain ng resolution dito to for another issue? Because this revelation, I think, will merit another resolution asking for an investigation, and this time, you can invite her again.
Yeah, actually, meron kami mga resolutions inviting her doon, uh, inviting, not inviting her, resolutions kaugnay sa mga ano issues ng DepEd, ano.
Mm-hmm.
Pero uh, I will get back doon sa mga ilan na na, na ano namin, na na-file namin.
Mm-hmm.
Even yung mga laptops.
Mm-mm. Mm-mm.
Actually, twenty twenty-two, twenty twenty-three pala, uh, twenty twenty-three pa lang, meron na kaming mga ilang resolutions doon. But anyway, we will review that kasi yan naman ay isa sa mga duty talaga natin.
Mm-mm.
Tingnan natin ano yung mga iba pang mga uh, kaugnay niyan.
Opo.
Pero ang totoo, Ted, it's just isa yan sa mga issue na talagang ang tindi <laughs> nung uh, um, ano yan, yung kakulangan overall.
Mm-mm. Mm. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Grabe talaga yung kakulangan natin sa ano sa sa pagtatayo ng mga classroom.
Tsaka yung ano nga, tsaka yung ano, tsaka yung paggasta doon sa pera, 'di ba? Yung pong underspending.
Oo.
Kaya nga po dapat siyang humarap. Pero kasi po ako nung binasa ko ito at napanood ko ito, ako ho naman sa akin lang bilang mamamayan, sinasabi ko, eh ito'y panibagong katwiran din para imbitahin siya ulit to to ano, to enlighten us dito po sa kanyang binabanggit. Uh, kasi kung hindi siya ulit sisipot, iisipin, eh, ako mismo, isipin ko na eh, mukhang hindi ka seryoso dito sa iyong revelasyon na ito na may umano ay maaari tayong pagkahinalaan dito nga sa pagpapalobo ng pondo ng classroom construction ng ilang pong mga kongresista. That's the point po, Madam Chair. Anyway, so ma'am, ito lang po, ano, before ako magpasalamat sa inyo.
Mm.
Sabi nga po ninyo, public office is a public trust, no? And then, pag pinag-uusapan natin ang budget, kinakailangan talaga suriin natin yan lahat. Eh, hindi ho ba't sa nagdaan pong mga budget deliberation din, gawin ko itong halimbawa, ah, para po sa budget ng, ng uh, House of Representatives, twenty twenty-three budget, no? Sa N E P, sixteen billion lamang. Paglabas po ng G A A, twenty-eight billion na.
Mhm.
eleven point six billion ang naidagdag. twenty twenty-three ha. twenty twenty-four sa N E P, sixteen point five billion lang. Paglabas ng G A A, twenty-eight billion na.
Mm.
seven, twelve point one billion, seventy-three percent ang in-increase. Tanong namin dito, kailan pa po nagkaroon ng open public hearing para pag-usapan po ang budget ng Kamara?
Kaya actually ano yan, kasama yan sa uh, dinidiscuss kapag uh, deliberation ng budget. So nagkakaroon ng portion kung saan dyan ay um,
Kailan pa po ito? Kailan pa po ito pinag-usapan in open hearing at sino who defend the budget of the House?
ang nagde-defend po niyan ay member of the House din, um, at um, kasama siya doon sa plenary deliberation. So every time, palaging pahuli yan eh.
Pero wala ito sa committee, ma'am? Wala, wala ito sa committee?
Obvious. Sa committee, um, wala po sa committee, oo.
Ay bakit wala sa committee, ma'am?
Wala sa committee, oo.
Eh, bakit wala sa committee?
Uh,
Considering, ma'am, uh, Madam Chair, na eh, lahat ng departamento, lahat ng bureau, pinasisipot ninyo eh.
mm-mm.
Eh bakit pa pinag-uusapan na ang budget mismo ng Kamara, ba't walang committee hearing na para, para ma- na mapapanood namin?
Mm-mm.
Um, ano po siya, kasama siya ng parang mga attached agencies din na dinedeliberate. Oo nga no, wala po sa committee hearing yan.
Ah, a- anong attached agency?
Pa- Palaging ano eh, oo.
Anong attached agency eh? The House is one sole independent organi- I mean, entity. Paano attached agency? Saan to naka-attach eh? Sa legislature, dalawa lang naman sila eh. Senate and the House.
Oo, oo. But usually, nakalagay siya sa ano, sa, um, ano tawag dito, sa plenary deliberations nilalagay, hindi sa ano, committee.
Pero wala, wala sa committee.
Wala sa committee eh, oo.
But is that appropriate?
Um, actually, that has been <laughs> tradition. <laughs> Siguro sa yun sasabihin sa atin, ano, that has been a tradition, ano, yan na naman.
Yon. Doon tayo pupunta. Ito yung time, time-honored tradition.
<laughs>
Di ba, ma'am?
Mm-mm. Yun pa, yun ang ano.
Ang tawag doon, time, time-honored tradition po ba tawag doon?
Ah, uh, oo, but we do not believe in it. Kami sa Makabayan, ano, we question everything, kaya hindi kami, oo.
<laughs> Yes. Yes, ma'am. Opo, kaya nga po kayo doon nag uh, poprotesta sa Office of the President, di ba? Sabi ho ninyo, eh bakit ho, bakit may parliamentary courtesy dito?
Yes.
Ba't may ganito? Dapat magtanong kami. So siguro ho kami, kami ngayon na taong bayan tatanong din, eh bakit ho sa Makabayan Bloc hindi kayo mag-invoke ng ano, ng ibasura natin tong time-honored tradition o parliamentary courtesy at tumawag kayo ng committee hearing sa budget mismo ng Kamara?
Yes. Actually, actually, um, um, we, pwede naman i-entertain yung suggestion na yan. I will ask, <laughs> no, ma, pwede kaming mag-meeting ng Makabayan kaugnay dyan.
<laughs> Opo, opo. Opo. O kaya po, mahirap itong gawin because because you will be ostracized.
Mm-mm. Ah, uh, syempre kasama yun, kabahagi yun. Palagi naman kaming ostracized. <laughs> Hindi na kami bago. Hindi na kami bago dyan, Ted. <laughs> Ibig sabihin, parang kahit naman anong gawin namin, <laughs> since we're in the opposition, ganyan talaga yung ano.
<laughs> Oh, oo. Yes, opo, opo. Opo. Pero pero ma'am, just to stress the point, ano po, kayo ho mismo nagsasabi na walang imbitasyon ang Makabayan Bloc sa anumang committee hearing on the proposed budget of the House of Representatives.
Oo, wala, wala siya. Kasama lang siya sa plenary every time.
Yes, opo, opo. So, yung nga po.
Gano'n.
So, yung nga po ang tanong din namin. So, is it fair nga na meron kayong pinatatawag lahat ng department, bureaus, et cetera to be present and to defend the budget, pero ang House mismo, walang committee hearing, walang defend, defense niyan sa committee, at doon na lang po yan inaaprubahan sa plenaryo nang hindi man lang po pinagdidebatehan.
Mm-mm. Hindi, pinagdedebatehan siya. Actually, wala lang nagtatanong. <laughs> Ganun, ganun yung ano, itsura niyan. Pa, um, walang nagtatanong, walang nag, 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 parang katulad din sa Senate, ganyan din yung, yung form nila, di ba?
Mm. Mm. Mm.
So, Um, it passes, pero in-open sa plenary for deliberation.
Mm. Opo.
So, yun sa plen- plenaryo siya yung time na yun.
Opo, opo.
Ah, baka takot magtanong ang mga kongresista.
Opo. Mm.
Tapos kami, hindi naman na namin na nabubusisi kasi nga, ang dami rin namin inaano, inaasikaso. But anyway, that's a good point.
Opo. Yes, ma'am.
Oo.
And, uh, actually, ma'am.
That's a well-taken point. Oo.
Opo, pero ma'am, kami ho, kami ho dito, sincerely ho, we, we appreciate your presence kasi, kasi tatatlo na lang kayo dyan eh.
Yes. <laughs>
<laughs> I mean, alam din po namin kung gaano kabigat ang trabaho nyo, ano po, kasi ang daming departamento, ang dami pong dapat busisiin, kayo po'y tatatlo laang, ano po, at sa panahon din po ng botohan, kami, kami naman po'y tumatangkilik sa inyo pong consistent na boto. And we appreciate that, uh, Madam Chair.
Yes. <laughs> Hindi po ako Madam Chair.
Opo.
<laughs> At hindi ako magiging Madam Chair kasi <laughs> minority ako.
Mm-mm. Opo.
<laughs>
Yes, ma'am. Hindi po kasi dinadaan ko lang sa presiding officer na si Chacha.
Ah, okay. Ah, yan ang Madam Chair natin, D J Chacha.
Third person po ako. Opo, opo.
Eh kung ako ang presiding chair, gagawin po kitang Madam Chair.
Okay.
But I cannot do that.
Okay, sige. And, okay.
Oo.
Anyway, sige po. So, in parting po, uh, Ma'am Arlene, dito po, ano, uh, ang atin lang po, paano ho namin to ngayon maintindihan? By next week po, plenary na po ito. Opo.
Yes, oo. Puyat na nga kami.
So, opo. Opo.
<laughs> Grabe, ang daming dokumento.
So, plenary.
Hindi pa binibigay ng ibang mga ahensya.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Oo.
And eh, sabi nga nila, eh, ginusto mong maging miyembro niyan. So, yan ang mga kapalit niyan. Di ho ba, no, ha? So, ngayon pong aming katanungan, ma'am, ito po, ah, ito po lang naman po eh, tanong and we will respect kung ano pong inyong sagot dito. So, do we expect the members of the Makabayan to also scrutinize the budget of the House?
Oh yes, oo. Kasama din naman yon sa ating duty. We will. Kasama yun palagi, no?
Mm, opo, opo. Sige po. So, abangan po namin.
As to kung sino, Ted, ang magtatanong, di syempre mag, mag, mag-aano pa kami, <laughs> mag-aalaman pa kami sa Makabayan <laughs> kung sino pa yung mag-aano.
Pa- <laughs> Oo. Oo. Opo. Ang hinahanap ko po sa inyo, yung inyong minority leader.
Ay, baka sa nasa district po.
Ah, okay. Eh, paano naging district? Eh, party list siya.
<laughs> True. Mm-mm.
Sige. So true because we are True F M. Ma'am, thank you very much po.
Okay, maraming salamat, Ted.
Sa ma- mabuhay.
Maraming salamat, D J Chacha. Thank you.
Mabuhay. Si Gabriela Party List
Representative Congresswoman Arlene Brosas.
Arlene Brosas.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.